Hello guys, ngayong araw ay nandito tayo sa QC at magtatanong tayo dito sa mga tao dito kung sila ay Team KathDen or Team KathNiel. Te, may tanong lang ako sa'yo. Team KathNiel ka ba or Team KathDen?
Team KathNiel.
Team KathNiel ka, ate.
Wala. Sila kasi talagang simulang favorite ko kasi nakakilig.
Umiyak ka ba nung naghiwalay sila?
Oo.
Hello. Tatanungin ko lang kayo kung Team KathNiel or Team KathDen kayo.
KathDen po.
Bakit?
Kasi po, hindi naman, kahit sabihin nating long-term relationship si KathNiel at si Daniel Padilla ay hindi pa rin naman po sila naging ending. Mas gusto ko po si Alden kasi may consistency siya kay Kathryn.
Thank you. Ikaw po?
KathDen po.
KathDen din?
Ah.
Bakit?
Kasi parang sabi nag-cheat daw si
Thank you. Thank you.
Thank you po.
Hello po, gusto ko lang tanungin ka kung Team KathNiel or Team KathDen.
KathNiel.
Team KathNiel, bakit?
Wala, idolo lang po sa volleyball.
Thank you. Hello, ate. Tatanungin lang kita kung Team KathNiel or Team KathDen ka.
Team KathNiel po.
Bakit?
Sila po yung ano ay super idol ko parehas. At lagi ko sinasabaybayan yung kanilang new video.
Thank you.
Sige po.
Hello po. Tatanungin ko lang po kayo kung Team KathNiel or Team KathDen po.
KathNiel. Wala. <laughs> Yun lang.
Bagay sila.
Oo.
Thank you. Hello. Tatanungin lang kita kung Team KathNiel or Team KathDen.
Alden ho.
Bakit?
<laughs> Mas ano siya, medyo kaano ko.
<laughs> Thank you. So ayan guys, natapos na ang ating interview at ang nanalo sa ating Team KathNiel or Team KathDen Challenge ay ang Team KathNiel. So guys, thank you so much.